Balita ko yung anak mo English speaking.
Yes, oo nga eh.
Oo.
'Di ba?
Papan paano na?
<chuckles> Paano 'yan? Paano kayo nag-uusap?
Paano na? <laughs>
Ewan ko ba?
Oh.
Kakapan
Sample, sample.
Oh, 'yan.
Yan.
Kanina nga lang dun sa ano sa van.
Hi, Mommy.
Mm.
Hmm.
Um, Mom, I'm really hungry. Uh, where do you think can where can we eat tonight?
I will cook.
What are you gonna cook for me?
Yeah.
I will cook uh, noodles for you.
Noodles? Isn't that instant, Mommy?
Yeah. No, it's not instant. It's uh it's not instant. I'm not gonna pour.
Ano 'yan, ba't parang nag ba't nag may mahirap bigla?
Hindi ganun. Alam mo, ah, ang nai-stress akong, "Mommy, why is that ano, ganun, ganun siya.
I'm not gonna pour, oh. Oh. Yung mga why is the sky blue, ganyan.
Mm.
Oo, ma, wa- what is this, Mommy?
Oo.
Why is that ganun? Ganun na siya. Doon ako nai-stress.
Mm.
Yung, ang dami mong tanong. Ganun na ako ngayon.
<laughs>
Da- dati nakakapag-explain ka pa eh. Because this this one is, ayun. Pero naghahang talaga ako, dahil nahihirapan talaga ako.
Hmm. Oo. Oo.
Oo. Minsan na, yung mga ibang tao nakakaano sa amin, natatawa kasi, kasi to, ganun talaga sa totoong buhay.
Ah.
<laughs>
Tinanong ka na ba niya na, "Mommy, why are you on T V?"
Oo nga, oo.
Ah, may ganun, oo.
Oo, anong sinagot mo?
Ah, because I'm celebrity.
Yan.
<laughs> Oo, di ba? I'm celebrity.
Oo.
Oo.
Someday, you will be celebrity.
Oo.
Pag ganun-ganun lang na English, konti-konti lang. Ganun.
Ah, mga ilang minuto English mo?
<laughs> Konting-konti lang talaga.
Bago du bago dumugo ilong.
Mm. No, ang hirap na ngayon talaga ng mga bagets.
Mm.
Oo, hindi.
Sobra.
Mabilis sila matuto.
Ah.